Today, ang target ko, puso nyo. Naka naman ha. <laughs>
Sarap, diba? <laughs>
O, painit muna tayo ng mantika sa kawali. Damihan nyo yung bawang. Parang awa nyo na, huwag nyo pong sunugin ang bawang. Mga 10 seconds lang yan. Pagkatapos, ilagay nyo po itong mushrooms. Alam nyo, dalawang klase po ng mushrooms ang inilagay ko. Yung isa, portobello mushrooms. Yung isa naman, white button mushrooms. Kung wala po kayo niyan, wala sa budget, gamitin nyo yung nasa lata, canned mushrooms, pwede rin. O tapos, lagyan nyo ng konting white wine. Kung walang white wine, tapikin nyo ng konting 7-Up, yung bagong bukas, yung may zzzz, ganun ha. <laughs> Konti lang, baka tumamis masyado. Timplahan nyo ng asin, pamintang durog.
Lalagyan ko na rin siya ng konting lemon juice.
Huwag na kayong maglaga ng manok na parang magsosopas pa kayo. Bumili lang kayo sa Costco ng isang manok, $5 lang yan, no? Tapos himayin nyo. Kung wala naman, nasa Pilipinas kayo, Andok's Lechon. <laughs> Let's be serious here. Lutuin nyo muna ng 5 minutes yung mushrooms. Kinakailangan mawala yung tubig dahil matubig ang mushrooms bago nyo ilagay yung inyong butter. Alam nyo naman, ang creamsauce na gagamitin natin depende lang sa butter, sa cream, at saka po sa keso. O hayaan nyo maluto yung butter at mushrooms hanggang sa kumulo. Ang idadagdag nyo yung malaking lata ng Nestle cream, yung jumbo. Pag maliit, dalawang lata. Pagkatapos nyo, lagyan nyo rin ng isang malaking lata ng evaporated milk. Ay, regular lata lang pala to. Isa lang pala ang size. Lagyan nyo! Okay, para creamy. O ilagay nyo na yung hinimay na manok. Kalahati po lang ang ginamit ko because the other half, I'm gonna make chicken sandwich spread. Hayaan nyo pong mag-simmer over medium heat. Hindi ko na po sososyalan yung mga kesong ginamit ko. Ito na lang ginamit ko, yung nabibili sa tindahan na naka-plastic bottle. Ilagay nyo lahat yan, grated Parmesan cheese. But if you have the resources, go ahead and use three kinds of cheeses. Pecorino, Parmigiano, and Asiago. O, tapos na po yun. Luto na. I-transfer nyo sa isang lalagyan at lutuin natin yung fettuccine o yung pasta. Kahit ano pong noodles ang gamitin nyo, go. Wag lang bihon o kanton. <laughs> Baka maging gisado yan. Lagay nyo yung pasta, simutin nyo yung nasa kawaling sauce, sayang oh. Oh, tapos na yon. Ano po ba lagay natin? Kayo po ba'y napusuan ko? O kayo po ba'y na in love o nagutom?
Madalas po akong dumalaw din sa aking kapatid sa Las Vegas. Kaya ako'y palaging nagluluto kapag ka ako'y nakakatsyempo at nagugustuhan nila, syempre luto po ako ng luto. Nagustuhan niyo po ba? Gusto niyo po ba sa susunod na video natin magsama ako ng mga ganiring tanawin para mag-enjoy at makarating naman yung iba din sa mga pinupuntahan ko katulad po ng Las Vegas? Mag-comment po kayo sa baba at nang malaman ko.
Para let me know kung okay sa inyo kasi kung ayaw niyo, titigil ko na. Okay po ba?
Napagod ako dun na. Nagustuhan niyo po ba? O bukas, iba naman po ang lulutuin natin. Salamat po, Ron Bilaro!